Panginoon kong Jesus, ang unang dakila, humingi ako ng basbas sa iyo, na puksain ko ang mga demonyo na gumagambala sa babae ito. Sancti Francis. Nilalagnat ka ngayon. Hindi lagnat ah. Lagnat talaga.
Lagnat nga lang. <laughs> Sakit pa yung ulo ko yung kasi kanina pa ano, ang init sa mata ng araw. Parang nasisilaw ako.
Okay, sige. Game na. Sige. Minute.
Aray!
Sic verbum caro pactum is the signum crosses de enemies nostri et liberanos noster. In nomine Patris Spiritus Sancti. Amen. Kung sino mang gumagambala sa babaeng ito, mag-usap tayo sa espiritual ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Pactum pigabit picatum. Pasok. Puh! Dalawang kamay, dalawang kamay. Mula ulo, mula ulo. Sige, alisin mo. Diretso mo lang yung paa mo. Yan, para hindi makita yung maiksi kasi yung short mo eh. Sige. Sige, dalawang kamay. Pababa, pababa. Ano to, dalawang duwende. Isang kaluluwa. Ligaw na kaluluwa. Pero yung duwende, doon nakatira.
Doon sa makakapag purong punso-punso doon.
Puh! Hmm? Pero gumagano'n lang ako.
May ano apo, may punso doon sa may kawayan.
Ah, punso.
May nakita kami.
Nasagi nyo. Na ano nyo.
Nakita ko yun.
Pero nabungkal nyo o hingi na lang kayo ng ano.
Hindi naman. Sabi namin doon. Sabi nga namin nung naglinis, bari-bari lang po. Ewan ko ito, hindi yata na, ano.
Hindi, hindi siya nagbari-bari. Sinulid niya yung sinulid ng ano.
Puh! Sige pa, sige pa. Kunti na lang, kunti na lang, kunti na lang. Kunti na lang. Kunti pa, kunti pa. Kunti pa. Ganyan.
Sigaw mo lang masya para tanggal ang sakit.
Wala namang bawal sumigaw. Pwede sumigaw eh.
Sabi ko sa'yo yung punso, sabi ni Ray
Gusto mo sumigaw?
Oo.
doon, mayroon eh, di ba?
O, sigaw.
Palaykay niya yun eh.
Puh!
Laykay ba ni Masi yun?
O, kunti pa, kunti pa.
Dinadaanan niya ng ano.
Kunti pa. Sige pa, kunti pa.
Ang Rek?
Oo.
Ganon, kunti pa, kunti pa.
Pinalaykay niya.
Ano?
Sabi niya, baho tae. Sabi niya, baho tae. Sabi niya. <laughs>
Kulok ka talaga ako.
Kunti pa, kunti na lang, kunti na lang. Sana magpantay ang dalawang daliri mo.
Nabalagamba.
Para sa ganun, gumaling ka na ng diretso.
Baho tae, baho tae.
Manalangin sa Panginoon sa dakilang Ama.
Gambara yung ano doon.
Puh!
Last na, last na. Pababa, pababa. Kasi kung wala kang karga, kahit abutin tayo bukas dito, tatawanan mo lang si Apo. Sabihin mo, umaga tayo, hindi man lang nasaktan. Kaya ka nasasaktan kasi may karga ka. O, kunti na lang.
Kaya pala nanahimik ito kanina.
Puh! O na, tapusin ko lang ha. Panginoon kong Jesus, aking amang dakila na si Yahweh, Hari ng mga hari, hiniling ko na mapagaling po ninyo ang babaeng ito. Sa ni Paratris, Akme, Puh! Atan. Puh! Ano ba, tumatawa o ano? Yung tubig, Bal!
Mase, okay ka lang.
Matawa yata si Masi.
Sandal ka.
Bigyan mo to kay ano yung tubig, dali.
Bal! Lagyan ng tubig naman yan ito. Tapos kuha ka ng tubig mamaya. Muli ako si Apo Chalyn, magandang tanghali.